Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming maraming salamat po. Pero bago ko simulan, ang lahat na aking sasabihin po ay pawang mga nasaliksik ko lamang at ito po ay for educational purposes only. Wala na pong iba. Maraming maraming salamat po. So guys, ang ating topic ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Ma'am, may kaliitan po ang aking sandata at tuwing gumagawa kami ng misis ko ng bata, parang pakiramdam ko na hindi gaanong nasisiyahan ang aking misis. Gusto ko lang pong itanong kung anong mga anggulo para sa may kaliitan na piston na kagaya sa akin. Sana po matugunan ang aking tanong. Maraming salamat po. So guys, yan po ang kanyang katanungan at wag na po nating banggitin ang kanyang pangalan para naman sa kanyang privacy, ano? So, narito po ang aking uh, uh, nasaliksik, pero bago ko ibigay ang tatlong posisyon para sa may kaliitan na manoy, gusto ko lang ipaalam sa pangkalahatan na ayon sa aking pagsaliksik, walang masyadong pakialam ang mga kababaihan sa laki o liit ng sandata ng kanilang partner. Ang pinakamahalaga po sa aming mga babae ay kung paano tayo mag-perform at ang ugali natin pagdating sa kama habang tayo'y nakikipaglabanan, no? So, hindi po ang uh, tawag dito, mahalaga kung gaano kalaki, kaliit yung uh, sandata ng ating partner. Yan po ang aking uh, mga nasaliksik kahit sa mga ibang mga kakilala kong kababaihan na pinagtatanungan ko na hindi po mahalaga sa kanila ang laki ng kanilang uh, partner, yung manoy ng kanilang partner. Ang pinakamahalaga po sa kanila ay ang tinatawag na performance. Ano nga ba ang ibig sabihin ng performance? Hindi naman kasi guys, pag sinabi nating performance, hindi lang naman kasi yung actual na pakipaglabanan.
Meron kasama na po kasi doon yung romansahin muna sa panlabas ng babae, kainin muna doon yung tahong, yun kasama po yun doon. Kaya, kaya naman po hindi lang ibig sabihin na kapag uh, uh, tayo po ay nakikipaglabanan sa kama, ay hindi po ibig sabihin na yun na uh, ipasok na lang basta-basta sa kuweba, ano? So bigyan po natin ng uh, pagtuunan yung mga kiliti sa panlabas ng isang babae. Kasi mahirap po kasi ang mga babae na makarating sa langit. Hindi kagaya po sa mga kalalakihan na mas mabilis po sila. So kailangan natin ng kaunting tiyaga para naman hindi mabitin ang ating mga partner na babae, ano? So narito ang tatlong anggulo ng labanan para sa may kaliitan na manoy. Yung number one, gawin natin itong missionary na tinatawag. Ang anggulo na ito, kung saan ang lalaki ay nasa ibabaw at ang babae naman ay nakahiga sa ilalim, no? Ito po yung normal na traditional talaga. Mas malalim ang mararating ni Mister kung lalagyan ng unan yung sa may balakang o doon sa likod sa may puwitan ng uh, babae para medyo tumaas yung ano niya, yung balakang niya o puwitan niya, no? So, pag uh, tumaas yun, tsak, ano, wala na sa laki uli, uliit ng piston at tsak masisiyahan na ang iyong partner. So, yan po yung number one guys, na yung traditional na tinatawag na ang lalaki ay nasa itaas at ang babae naman ay nasa ibaba. Yung pangalawa naman, baliktad naman ngayon, ang babae ang nasa ibabaw at ang lalaki naman ang nasa ibaba. Isa ito sa pinaka-epektibo na anggulo dahil pwedeng mahanap ni Missus ang lugar ng kanyang mga kiliti doon sa loob, kagaya ng G-spot na tinatawag. At maikiskis niya pa sa kanyang tahong ang uh, piston ng kanyang mister, no? Kung saan uh, alam niya kung paano siya uh, masa, ma, masisiyahan. So yan po yung number two, no, na siya po ang, ang babae po ang nasa itaas at ang lalaki naman ang nasa ibaba. So ang gawin natin sa maano, makipag-cooperate po rin tayo, hindi na lang po tayo nakahiga rin. Gawin din natin na habang habang nagda-drive ang babae sa itaas, pwede nating hawakan yung kanyang mga kabulubundukan o ang kanyang mga tinatawag na uh, tawag dito, yung Dalawang ano niya, kabulubundukan na maliit. So bali apat na yung ano ninyo. So yan po yung uh, pangalawa. Dahil dito ay pwede ring uh, marating ni Missus ng mas maaga dahil siya ang nakakaalam kung paano niya ilalalim, palalalimin, no? Kasi may dalawa kasing spot ang babae, ang tinatawag na G-spot at ang A-spot. Ang A-spot naman ay doon sa pinaka malalim na yon. Kaya kapag uh, ang babae ang nasa itaas, wala na pong pakialam ang laki o liit ni Manoy. So yan po yung number two. At ang panglas naman, yung estilong aso. Guys, hindi ko na sasabihin sa ano English ano kasi napaka napaka bawal po yung mga pabalik-balik na mga uh, tawag dito, yung mga ganitong mga topic. Kaya iniiwasan kong sabihin ito sa mga kilala o familiar na salita. Kaya alam nyo na ito siguro yung estilong aso ang anggulo, no? Dahil sa patalikod na anggulo nito, mas malalim ang pasok ni Mister at mas mararam, mararamdaman ni Missus ang bawat pagbayo ni Mister at sigurado na magugustuhan ito ng babae kahit ano pa ang size ni Mister. So yan po yun guys, yan po yung panglas natin na estilong aso ang gawin natin. Ito po ay patalikod na anggulo, ano? Alam na alam natin ito. So dahil dito wala na pong pakialam ang laki o liit dahil talagang uh, pwede siyang pumasok. Pwede siyang pumasok ng hanggang kailalim-laliman, no? Dahil sa pwesto o sa anggulo na ito. So, yan po guys, ang tatlong uh, anggulo na para doon sa may kaliitan na manoy, at sana nakita mo ang uh, iyong katanungan at ginawan ko na lamang ng video para sa pangkalahatan na rin para naman magkaroon din ng idea yung iba nating subscriber na makakuha sila ng kahit kaunting idea man lamang sa topic na ito. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at sa walang sawang pagtangkilik sa aking maliit na channel. Maraming maraming salamat. Bye-bye!